Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So meron pala tayo ditong bagong pababa na Visual Sable Lutino Opaline. 6 link hen. So nag-iisa siya. Meron siyang mga kapatid, nasa 5 piraso to magkakapatid. Dalawang nag-visual na babae. Automatic 6 link hen. Pero isa lang yung nag-visual na Lutino. Yan, sable, ang ganda. Dalawa na yung lutino Opaline ko. Yung isa hand feed, parehas po yung sable. Yung isa nito, mas nauna sa kanya. Ito, second batch. Yung nag-iisa lang yung una na kapatid nito, which is sable lutino Opaline din. 6 link hen din. So ngayon, hand feed ko nandito sa shop. Ito, iniwan ko dito sa ibunan para matuto muna kumain kasi bagong walay ito. Kung isasama ko doon sa mga malalakas na, sa mga matatanda, baka mabuli to. Sayang, baka mamatay lang. So ito yung isang kapatid niya nandito din sa carrier dahil iwawalay natin sila para yung magulang mangitlog ulit. So magkaroon din tayo ng mga lutino. So marami ako dito mga kaibon, mga split ino. So split par blue, split ino meron din. Kung gusto niyo mag project ng lutino Opaline or crimino, so marami tayo dito materyales. Yung magulang pala nito ay sable lutino at saka split upa, split ino cock. So ito naman mga kaibon ay pale palo line. So yung isa, kapatid niya, sable green Opaline split pale, possible split dilute. So yung isa, move upa pale palo. So wala pa silang gender kasi yung magulang nila hindi naman 6 link. So di ba? Kung makikita nyo, ang lalaki, nasa big size sila mga kaibon. So makikita nyo pa ang ganda ng kulay. So kung meron mapaibig dyan, pwede natin yan i-out. Kung hindi naman, gagawin ko tong breeder kasi yung magulang nito, ang galing bumuhay ng inakay. Itong dalawa, first batch pa lang to, buhay agad yung kanilang inakay. So ngayon, sa sunod dito, mag-iitlog to. So sana mas marami na. Which is yung mga pinagmulan naman nito na magulang, so maganda talaga. Magaling bumuhay ng mga inakay. Kaya naman, ikikep ko yung iba dito. Meron din kasing mga breeder natin na hindi marunong bumuhay ng mga inakay. Kung marami na binibigay mo na pagkain, hindi pa talaga makabuhay. So meron din naman talaga na magandang gawin breeder. So magaling sumubo. So nasa parents po natin yan. At saka nasa atin na rin. Kung binibigay mo naman talaga yung pagkain na narapat dun sa may inakay, mabubuhay yun. Pero sabayan na rin natin doon sa selected yung magiging good breeder talaga na hindi mamamatay yung kanilang may inakay, mabubuhay nila. Ito naman mga kaibon ay bagong pababa din. So itong green, split dilute Opaline. So yung dalawa, yun naman yung mga ino. Yung magulang nitong dalawa na bayo at saka par blue, parang move par blue, albino x turquoise Opaline split ino. So itong dalawa yan, split ino na yan. Meron niyang kapatid sa akin na crimino. So talagang visual. So kasi test breed ko yon. So meron naglabas na visual crimino at saka albino. So proven tested na natin yun na split ino yung kanilang magulang na turquoise. So itong dalawa, ang ID nito split ino, split par blue. So kung maglalaki sila, split opa. Kung hindi naman, so yun, normal lang. Pero sa ganito naman, parang nakikita ko sa kanilang dalawa, parang kak, kasi maliit lang yung size. Sa ngayon na medyo bata pa sila, hindi ko pa ma-gender. So ungender pa lang yung declaration sa kanila. Pwede rin naman siguro mga 2 months or 4 months, pwede na natin yan ma-visualize yung kanilang gender. Madali lang naman mag-visualize ng gender niyan. So pwede nyong i-observe sa kanilang behavior o kaya sa kanilang pelvic bone. Minsan naman, ang hen ay masyadong matapang. Kapag naman kak, chill-chill lang, hindi matapang.